Naa na po'y bagong video. Mm, tanawa kini sila duha. Nagpinambugay gini sila. Mm, tanawa gid sige gihimo. Mm. Mm, di mangga mangga giututra. Mm, kini po diha pagkitae og kining humay be. Mm, kini o pag mao pag pa kumaganit. Ah, kaon man di sakit gyud tiyan unsay buhaton sa ura dire. Ah, tanawa kung unsay nahitabo. Pagkahuman gipakita ah pagkanindota resulta ay kini na pwede siya oh. Sama ni karne o kahoy ra. Aw, dire ni sisiyo kini dire butang be. Unsaon na to, pagito na to ni siya, unsaon ta ni pagaling bisay lalom sa tiyan. Ay gigaling. Giutong tanawa ah. Pino poy. Pino pasambay na ni ba? Kini, pakita, dire. Ay, kini usa man ni limon. Ay, sus, limon. Walay na na. Oh, diyan na, dire, testingan na to. Ibutang. Mm. Utong eh. Mm. Ah, kuyaw kayo, gikopos mas ilalam sa tiyan. Ah, Diyos, ang labas. Oy, hastang garaag yun. What's up guys, no? Naa na po tayo bagong video guys. Ito guys, napakagaling guys na stuntman. So, sino talaga magaling, stuntman o ang nag-edit na ganyan guys? Panoorin nyo guys kung edit ba or hindi. Tingnan ninyo yun guys, oh. Yung bata hinagis sa pool. Pero ang galing talaga. Napabilib niya talaga ako guys, oh. Isang taon pa lang siya pero marunong na lumangoy guys. Ang galing talaga na bata. Parang hinasa ng ama. Eh, sino naman kaya hindi matatakot to? Panoorin ninyo? Yung bata lumalapit lang. Pero biglang natumba yung mister to. Hmm? Panoorin niyo guys, no? Takot talaga ang bata pero natatawa sa bandang huli. Supay kapikap sa sildugan guys, oh. Hmm. Wala tong video guys. Salamat! Hihi, natawa talaga to. Panoorin ninyo to, natutulog. Hmm. Doon, may katol pa, may kandila pa. Hmm. Paano yan ginagawa? Hmm. Ang galing mo, boss. Gumawa ng content.